Ikinabahala ng buong taga-Tagum City ang naganap sa kanilang lugar. Matapos misteryosong naglalaho diumano ang brief ng isang matanda sa siyudad ng Tagum sa Barangay Madaum. Nakilala namin ang isang matandang nagngangalang Mang Kaloy, walumpung taong gulang, maraming anak, pero hindi na siya binalikan. Isa di umanong malaking kababalaghan ang naganap sa buhay ni Mang Kaloy. Tunghayan natin ngayon ang istorya. Nagsasampay lang noon ng mga bagong brief si Mang Kaloy. Nang mapansin niyang maya't maya, ay unti-unti rin naglalaho ang bawat brief na kanyang isinasampay.
Ako po si Mang Kaloy. May kababalaghan po talagang nangyari dito sa lugar namin, man, ma'am eh. Para bang may engkantong pumupunta, ma'am. Di ko, ma- di ko maipaliwanag po, ma'am eh. Kasi kada bili ko ng bagong brief, nawawala talaga agad yung mga brief ko.
Palaisipan sa kanya kung sino ang kumuha sa mga brief na wala namang ibang taong nakatira sa naturang lugar. Kaya ikinagulantang na lamang niya ang nangyari. Nakarating sa aming tanggapan ang nasabing sitwasyon sa buhay ni Mang Kaloy. Naawa kami at agad namin itong inaksyonan. Kaya kumuha kami ng paranormal expert upang imbestigahan ang kababalaghang nangyayari sa lugar.
May nakikita ako. Isang ligaw na kaluluwa. Isang bata. Isang bata na walang brief. Aalisin natin ang kaluluwa. Aalisin natin. Makinig ka, bata. Umalis ka dito. Umalis ka! Isang bata na matay sa gera ng Hapon.
Nagtawag pa kami ng mga technical expert upang suriin ang lugar. Nang maya-maya'y kinabitan din ng aming team ng C C T V ang bahay ni Mang Kaloy.
Pagpatak ng alas tres ng hapon, nireview ng aming team ang C C T V footage. Habang tinitingnan ng footage,
Kuya, oy, kuya, oy.
nakitang kinukuha ni Mang Kaloy ang kanyang mga brief. Ngunit mas ikinagulat pa ng aming team ang mga sumunod na kuha. Sa una, animoy normal lang na naglalakad si Mang Kaloy. Ngunit ilang saglit lang, nagsisimula na siyang maghukay. At dito na-discover, inililibing mismo ni Mang Kaloy ang kanyang sariling mga brief sa kanilang bakuran. At dahil doon, pinalikan namin muli ang bakuran at tumambad sa amin ang napakaraming brief na nakabaon sa lupa. Muli namin kinapanayam si Mang Kaloy at kinuha ang kanyang pahayag sa nasabing insidente.
Hindi ko talaga alam yung nangyayari, ma'am eh. Bigla na lang nawala yung mga brief ko. Ewan ko ba kung meron bang masamang engkanto. Espiritu na kumuha ng aking mga brief. Basta kada bili ko ng mga brief, nawawala agad mga brief ko.
Kaya, agad namin dinala at ipinakonsulta si Mang Kaloy sa isang espesyalista.
Kamusta si tatay?
Ah, okay lang po siya, Dok.
Tay, ba't may bag?
Ay, sorry, Dok. No, no, ha? No, no. No, no.
Agad namang sumailalim si Mang Kaloy sa iba't ibang clinical test upang matukoy kung may kondisyon siyang dinaramdam. Mula sa mga test na isinagawa, napag-alaman, si Mang Kaloy pala ay may kondisyon.
Kalimutism syndrome, kung saan nakakalimutan niya ang mga bagay-bagay na gusto niyang tandaan.
Nagsisimula ang sakit na yan at the early age ng isang tao, na kung saan nagsisimula na siyang magsinungaling at kumalimot.
For example, nagpaalam ka sa girlfriend mo na mamamasyal ka, pero umuwi ka ng lasing. Tinanong ka kung uminom ka ba, pero dininay mo pa. Diyan nagsisimula ang kalimutism syndrome, kung saan napapractice ang brain mo na kumalimot ka. Which is very, very dangerous. Kasi habang tumatagal, mas lumalala ang sakit na yan.
Kasi kung ano ang gusto mong tandaan, yun ang makakalimutan.
Gretchen, Tata, Chen Chen.
At kung ano ang gusto mong kalimutan, yan ang matatandaan. Ganyan kasaklap pag tinamaan ka ng sakit na yan.
Naway magsilbi itong aral sa atin na hindi lahat ng kababalaghan ay katotohanan. Dahil kung minsan, ito ay sanhi lamang ng ating katarantaduhan na nais nating kalimutan.
Balikan pa ba ang niagi? Pwede bang kalimtan na lang? Kung na.